Pag ano, na ng tiyan.
Hello, hello, hello sa aking mga kaibigan na nandyan. Arsheli Cooking Dance Bicolano. Hello, hello po. Salamat po sa inyong pagpunta, aking kaibigan. Salamat po sa inyong suporta sa gabing ito sa akin. Samahan niyo po ako sa gabing ito. <laughs> Sa aking muling LS na ito, Panginoon.
Hello, hello sis, MJ Bips Barrel. Hello, Sisi. Ayan, wait lang po ha. Ako ay may tawag po. <laughs> Saglit lang po. Busy lang po. Akin lang po, silent muna at ako po ay may kausap. Saglit lang po. Hello lang sis. Wait lang po, may kausap sa phone. Ayan, thank you Sisi. Ayan, kung sino pong gustong magdikit sa ating mahal na kaibigan, <laughs> si MJ Bips. Pasensya na po, na busy si host. May katawag sa phone. Ayan, thank you, thank you kay Arshel Cooking Dance Plano. Ayan, I think Ramil, you're sleeping na. <laughs> So late na sa Pinas. Pero maraming salamat sa iyo, ha. Ayan, ating pong ilakda ang ating mga pumunta ngayong gabi para masuklian ni host bukas ng umaga. Oo, sis. Ikadalawa ko ng LS ngayong araw. <laughs> Kailangan kumayod-kayod. <laughs> Sa hapon at saka sa gabi mag-LS. Para <laughs> kailangan natin makaipon ng WHCC. <laughs> Re-reconnect ako.
Ah, uy, gabi na sa Pinas, ah. Sabagay, dami mong ka. Nawawala-wala ako. Okay lang sis, no problem. Take your time. Family first <laughs> before others. <laughs> Yeah. Ayan, ayan, ayan. Marami busy ang aking linya. Ayan. Kung kayo po ay may time, ay punta po kayo. Usap po tayo. <laughs> Tara, usap tayo. Yan. Yung nag-aano po ang ating ano ngayon.
Yan, kung sino man po nandyan, ay maraming salamat sa iyo, Bebay Ali, kay Ramil, at sa kanyang mga ano. Ano? Mama? Ta, ta, ta. Ayan, medyo nag-ano lang tayo. Kaya nangyayari sa akin.